So yun guys, magandang araw sa inyong lahat. Sa mga subscribers natin, mga followers, mga manunood. Hello na lang sa inyong lahat dyan. <laughs> Kasi nga pala, naka ano tayo kasi wala tayong ano, medyo mahaba na yung buhok natin, wala tayong gupit. <laughs> Nagmukha na tayong NPA. <laughs> Sabi, sobrang init. Nandito tayo sa Enchanted Kingdom dito sa Laguna, dito sa may Santa Rosa, Laguna. So ayun guys, itong biyahe natin, first time tayong mag tourist driver kasi yung mga nakaraan nag-shuttle ako eh sa Meralco. Ito naman na tawagan tayo para ipag-drive itong ano, itong mga estudyante sa field trip. Kaya ayan, napa-challenge tayo kanina. Kasi yung Manila naman kasi kabisado ko naman kung motor ang dala ko. <laughs> Kasi nga kung saan-saan lang lulusot, kung magkamali man pwedeng umatras. Eh, dito sa bus pag nakapasok ko dun sa mga maliliit, talagang hindi ka na pwedeng umatras. Anong nang gagawin? Pero sa totoo lang, tumingin muna talaga ako sa Google Map dahil mahirap na. Pero minsan kasi pag sa Google Map, idadaan ka na sa mga maliliit eh, yung mga shortcut-shortcut. Kaya alamin mo lang talaga yung mga main road, yung mga malalaking kalsada. Doon ka na lang talaga dumaan. So yun nga, hindi ko in-expect na ganun karami ang tatakbong bus kapag ganun, pag ganitong tourist, mga tourist ba. Hindi ko akalain na akala ko mga 10, 15 lang ang mga tatakbong bus. Yung pala, sobrang dami. Hindi lang 15, kundi nasa mga lagpas 50 sigurong bus to, napakarami, iba-ibang company, iba-ibang ano kasi itong company natin, ito yung Gold Treats. Maraming ano, mamaya makikita niyo mamaya kung anong mga kulay kasi iba-iba ang naka-uniform kasi ang mga bus eh. Isang company, isang kulay, parang ganun. So maya-maya, labas tayo, tingnan natin sa labas. Kasi ma-explore natin yung lugar na to. Talagang napa-challenge din talaga ako kanina. <laughs> Ayan, nakita nyo, may mga nagdatingan po. Ayan, mga bagong dating yan. Hanggang ngayon, may mga dumarating pa rin. Akala mo tapos na, ayun pa, meron pang dumating, oh. Yun, oh. May mga loaded pa yan, may mga estudyante pa yan. Kasi estudyante yung mga ano, yung mga sakay namin eh. Ayan, oh. Oh, napakarami. Maya-maya lalabas tayo kasi ito, nandito tayo sa ano eh, sa loob ng ito nga, sa loob ng bus. Para natin pinto para makalabas tayo. Ayan.
So ayun, oh, hanggang ngayon may mga dumarating pa rin na bus. Ayun, oh, may mga bus doon naka-parking. And yun, oh, may mga dumarating pa rin, oh. Mga loaded yan. Napakarami talaga. Sobrang dami. First time ko kasi mag ano eh, mag ganitong mag-tourist eh. Eh, kadalasan ng drive ko dun sa ano lang eh, sa may shuttle. Ewan ko nasaan dito yung mga kasama natin sa ano, mga Goldrich driver din. Ito yung bus natin, number 14. Sigurado yan, ano, hindi pa yan matatapos. Hanggang mamaya pa to. Napakaraming ano, ewan ko kung saan nasaan yung mga tropa natin. Ah, ito, may gold dress dito. Ayun, may yung gold na yun. Yung kay Abraham yata to. Pagka natulog na. So, maya maya, mag-ikot-ikot tayo dyan mamaya. Ikutin natin tong mga bus na to. Ayun, may mga dumarating pa oh. So, balik muna tayo dito sa unit natin dahil nakabukas. Hindi ano. Mahirap na, may mga pumasok dito, may mga gamit pa naman ng ano dito. Ng mga estudyante. Okay. Yun, hanap na kami ng makainan. Yun ang tropa. Wala eh, gutom na eh. Hanggang mamaya pa kasi kami dito eh. Kaya hanap ko na ng makainan. Yan, lakad. Halatang mga gutom na to. <laughs> So ayun guys, dito tayo nakahanap ng ano, dito kami nakahanap ng masarap na makakainan dahil parang sariwa dito, parang presko. Dire-diretso yung hangin dito, nasa tabi na ng ano, highway. So yun, kainan muna, gutom na eh.
Yun oh. So pabalik na tayo sa pwesto natin guys, dun sa bus natin. Ito mga to, talagang busog na to mga to. <laughs> Dahil masarap-sarap yung kain namin doon. Eh, merienda lang sana ang hanap namin. Eh wala eh, karinderya ng puntahan namin. Kaya binanatan na namin yung ulam sa kanin. <laughs> Ayan. Ito yung sinasabi ko na pasyalan natin yung parking ng napakaraming bus. Meron kasing park, sa mga mall kasi merong parking ng mga kotse, maliliit lang, four wheels, yan. Pero dito puro bus, wala kang makikitang pumaparking na ano dito na mga four wheels, puro mga bus. Ayan o. Ayan, suot-suot kahit saan mapunta. Puro bus. Ay, sorry po.
Hindi nakalukuran.
Ha? First time ko lang kumain ng puro bus. So yan guys ah. Medyo pagod din. At ano ngayon, ikot-ikot kami, naghanap kami ng pwedeng makutkot pang merienda. So, ano din, malayo din yung lakad namin. Yan, napagod. Dito muna tayo sa ilalim dahil mahangin dito eh. So yun lang guys, yun na ang ating vlog ngayong araw na to. Medyo hapon na rin kasi, mga alas 5 pasado na. So antayin na lang natin yung mga estudyante natin, yung mga sakay natin para... Pero maya maya pa yan eh, meron pang ano eh, meron pa daw silang inaantay na ano, yung fireworks dito nga sa Enchanted Kingdom. Kaya maya maya pa yan uuwi. Pero hanggang dito na lang muna tong video na to para tayo ay makapagpahinga na ulit. <laughs> So, thank you!